Hello mga sir, narito tayo sa dagat. Pasilip lang namin ng konti yung aming pinamamanaan. Ayan. Minsan dumadayo kami dun sa isla na yun. Tapos, yung pinakang palagi namin pinamamanaan dito. Simula dyan sa likod ng pier na yan. Yan, dyan sa likod. Yan, umiikot kami dyan. Dito sa part na ito, yan, dito kami nakakahuli ng mga cuttlefish. At dun sa bandang gitna doon. Pero mababaw lang dyan kasi bahura yan. Humihibas dyan, naglulotay dyan. Ayan. Ito yung lugar namin. Sa harapan ko dagat, tapos sa likod ko, ayan, halos bundok na rin. Ayan, mamamana na tayo. Ayan, welcome back po sa ating lahat, sa mga viewers natin ngayong gabi, sa mga silent viewers at subscribers nating nanonood. Enjoy po sana ninyo ang panonood ninyo sa aming video at may kasabay sana tayo kaso naiwanan tayo dahil nag-prepare pa tayo. Ito yung ating unang papanain ngayon. Napakagandang buhay na mano. Isang naghihintay sa atin na medyo mapait-pait ang lasa. Ayan o, isang cuttlefish na kalahating kiluhin mga sir. Ayan, biglang nag-iiba yung kulay kapag nilalapitan natin. Kaya bago natin siya panain, ay titigan muna natin at baka sakaling meron pang kasama ito dito sa paligid. Kaya ngayon, panain na natin kasi napakarami ngayong alamang. Siguro pagkain din ng mga bagulan yan, ng mga cuttlefish. Ayan na talaga namang napakasarap nito mga sir. Kalahating kiluhin agad yung ating napana ditong bagulan. Ayan, napakagandang buhay na mano. Ayos talaga. Naghihintay pala sa atin itong bagulan na ito. At sa bandang unahan lang nito, isang pusit naman. Huwag mo akong linlangin, pusit ka! Ayan o, talaga namang napakasarap nung ating napapana dito ngayon. Ah. Isang pusit na at isang bagulan yung ating agad na napana. Ayan o, malaki-laki na rin yan. Siguro yung mga kulang na Tatlong guhit yan. Ayos. Hindi ko rin alam kung ano yung guhit dun sa kiluhan na yun. Basta guhit na natsambahan na lang natin. Eh, eto, yung nakita natin ng isang itiman. Kasi kulay itim siya. Ayan oh, kita nyo yan. Ewan ko ba dun sa mga ninuno natin na taga rito sa Marinduque at bakit itiman yung tawag dito. Ayan, isang magaspang ang balat na isda yung ating napana. Napakadabes nitong pang-ihaw. Mamaya mga sir, sigurado to ay ah, ihawin natin ito o asugbahin natin. At dito mga sir, nakasilip dito yung mamahaling isda na kalaban ni Magellan na tumalo sa kanya. Ayan, isang lapu-lapu. Ayan. Talaga namang nakasilip siya. Tapos, sinilip ko rin siya. Kaya ayan, napana ko siya sa mata. Ay, grabe yun mga sir. Napakasarap na isda nito. First class mga sir. Pangsabaw natin ito at pangpaksiw. Napakasarap nito. Talaga namang paborito ito ng mga singkit ang mata. Ayan, kahit hindi singkit at ang mata, kahit mulaga ang mata, paborito rin yan. Grabe mga sir, napakasarap ng laman kasi niyan. Ito pa, isa na namang isdang nagpakita sa atin dito at nagpasilip. Ayan no. Hindi lahat ng hinog ay prutas. Ayan, minsan ay pigsa, ay pigsa. Isda rin. Ayun no. Isdang hinog, napakasarap na klase ng isda rin ito. Yung ganitong klase ay talaga namang paboritong paborito ng mga, siyempre yung nag-uulam sa kanin. Ayan oh, ito pa. Hindi yung starfish na yan, kundi itong isang isdang ito. Talaga namang nakadikit pa sa bato. Ito daw ay uh, fifty-two ay fifty-one yung tawag nila. Ewan ko ba kung bakit fifty-one yung tawag dyan. Pwede namang uh, fifty lamang ay bahala na yung nagtawag dyan. Kasalanan yung nagtawag na fifty-one dyan. Kaya yan yung itawag natin. Palasingsingan na lamang kasi may singsing yung kanyang buntot. Ayos mga sir. Next nating apanain dito ay ano kaya ito? Ayan, medyo hindi natin makita kasi naghahanap pa rin <laughs> tayo ng isda ngayon. Ayan, eto na. Medyo na aninawa na natin siya. Isa na namang hinog. Ayan, talaga naman. Napakasarap ng isda. Sabi ko nga sa inyo mga sir ay hindi lahat ng hinog ay prutas. Meron din dito sa dagat na hinog. Ayan, isdang hinog. O tulos na dilaw kung tawagin ng iba. Yan, basta kung ano yung itawag nyo dyan, kung ano yung pagkakakilanlan nyo sa isda, yun ang itawag nyo para nasa inyo naman sarili yun ay kung anong atawag ninyo sa isda na yan. Basta yan ay uh, nagalangoy-langoy sa dagat ay isda pa rin yan. Ito pa. Sunod natin nga panain dito ay isang isda pa rin mga sir. Ang tawag nila dito ay bulaw. Nagtataka rin ako bakit bulaw ang tawag niya. Hindi naman mukhang baboy, hindi naman malaking bungad ng ilong yan. Ay malay ko baga dun sa Nagatawag-tawag ng ganyan dyan. Pero napakasarap din na isda yan. Halos lahat yata ng papana ko ay masasarap na isda. Ay talaga naman. Mamahalin din yung isda na yun, mga nasa one hundred eighty to two hundred ang kilo. Yan, eto pa. Dalawang piraso pala yung nakita natin dito. Yung hindi maiilap. Marami kasing ganyan dito sa amin. E, maiilap tapos yung iba maliliit pa. Kapag nilalambatan nila, yun, nahuhuli. Kaya maigi na rin yung tayo ay nakalasa ng mga nahuhuli sa lambat. Ayan. Talaga naman ang hindi lang natin nahuhuli ay yung tulingan kasi nandun yun sa lawak. Dun sa malaot, sa malalim. Ayun oh, eto pa. Meron na naman dito nakasilip na isda. Awan kung anong isda ito. Ayun, isa na namang magaspang ang balat na itiman kung tawagin ng iba. Pang-ihaw ito mga sir sa atin kasi masarap talaga yung sinugba nitong ganitong isda. Ito pa. Nako, delikado ito mga sir makatini kaya hindi tayo napana niyan. Meron dito naghahuli niyan pero hindi ko alam kung paano nila hulihin. At dito ngayon, isang nagpakita na naman sa atin na opposite. Ayun, sapul na naman, biglang usok na naman mga sir. Napakasarap nito. Manamis-namis na malutong-lutong ito naman. Kapag kinagat mo, ay anong lutong talaga naman. Isang pusit. Ba, nakadalawa na tayong pusit na ganito. Medyo malaki-laki na rin ito mga sir. Hindi ko lang ma-estimate kung mga ilang kiluhin. Ay, wala pang kiluhin nito. Ayan oh. Pang adobo natin yan, pang calamares. Kung tayo makaramit maka isang kilo niyan, ay abenta natin yan. Pambili din natin ng bigas yan. Ito pa. Talaga namang ito yung nakita nating kahoy. Biglang gumalaw baga naman yung katabing. Naku, siya na pala yung nahanap natin. Anong ginhawa, talagang mapapalike si Mister Bean dyan ay. Ayan oh. Ayos, napakalaki nito mga sir. Nasa two point three kilograms yung timbang nitong cuttlefish na ito. Nagtataka kayo bakit alam ko na agad yung timbang. Ay syempre naman ay uwi ko na din yan. Ayos na yun oh. Anong ginhawa nito? Pangkalamares natin ito. Alam nyo ba mga sir yung ganito? Kapag uh, itinitinda natin, ibinibenta natin dun sa mga dun sa mga talipapa, sa mga nagtinda ng mga isda, ay mura lamang ang kilo. Nasa one hundred forty lamang ang kilo ng kuha sa akin. Ay, awan ko bagang bakit. Ako yata, ako yata ay nauuto lamang. Ay, ako inabenta ko na rin at kaysa naman ako ay maghanapan ng mga buyer na gulpi ang layo, ay doon na lamang din natin abenta. At syempre kapag meron namang nagka-interest dyan, ay syempre abigay natin. At dahil nasira na yung pana natin, ay adukdukin na lamang natin ito. Yan o. Napaka-relax, relaxing talaga ng pamamana mga sir. Talagang Nawala yung iyong mga isipin kagaya ng utang. Ay, kagaya ng iyong mga problema pala. Kasi kapag hindi ka nag-focus sa pagsisid mo ay malulunod ka, at dahil nasira na yung pana natin, tayo ay patabi na, tayo naglakad na. Medyo mababaw kasi yung tubig ngayon. Medyo nag, uh, low tide. Kaya yan, dahan-dahan tayo naglalakad papunta sa tabi at baka tayo ay matalaba at matinik ng tarom o nung sea urchin. Ay sos, talaga naman kita ay magapang pauwi niyan. Ayan no. Ayos mga sir, medyo marami-rami na rin yung huli natin. At ito na, nakatabi na rin si Pinsan. Ito yung huli niya. Ito yata yung kaasawa nung napana nating cuttlefish na malaki. Ayan no, pero hindi pa rin magpahuli yung huli natin dyan kasi malaki-laki ng konti. Ayan. Mga dalawang kiluhin din yan. Tapos mga isdang humigit kumulang isang kiluhin. Ayan. <laughs> Ayos talaga mga sir, oh. Talaga namang napakarami ding huli ni Pinsan. At syempre hindi mawawala yung isa pa nating kasabay dito na hindi napana ng mga asungot. Ay, yung tawag dun sa mga gaspang ay asungot. Ayan, kanya yung mga first class. Ayan, ang laking danggit. Tapos ang laking long nose emperor o dugso. Ayan. Tingnan daw natin ng mga sir kung mahihingi natin itong long nose emperor kapag yan ay napasakamay natin. Ay siya. Lugi ka ngayon. Ay nako. Siguro ito yung mga kulang na kalahating kiluhin mga sir. Ayan. Diyan yan pang ayos talaga mga sir. Ito na yung huli natin. Hindi syempre magpahuli yung huli natin. Kahit medyo nahuli tayo ng sisid ay hindi naman nabigo yung ating huli. Ayan, pwede nating isama sa parada yan. Turutot na yan. Tapos yan, ako. Anong ginhawa talaga nung alaga nating cuttlefish, oh. Kung ganyan araw-araw mahuhuli mo ay gabi-gabi ay naku naman talaga. Ay adayok-dokin kaya sa hilab ng tiyan mo yan kapag kinalamares mo yan. Ayan oh, yung mga gaspang pang-ihaw natin yan. At ito yung hinog. Ayan, ito pa, isa pang magaspang, bali tatlong piraso. Yung hinog pala mga sir, nandito yan. Nasaan na ba yun? Yan mga pusit. Mga pusit yung huli natin. Talaga namang napakasarap, makailang piraso din tayo nun. Ito yung hinog. Ayan oh. Pag tayo ay nagsasabi ng hinog, ano agad yung naiisip ninyo mga sir? Hindi naman sana pigsa, ay ano, hindi naman sana prutas. Ayan oh, isa pang hinog. Bali dalawang piraso. Ayan, ayos mga sir. Siguro yung mga apat na kilo yata yung huli natin. Sa estimate natin, ay pinasobrahan pa ng isang kilo ay. Ito yung huli ni Pinsan. Ayan oh. Naalis na dyan yung mga Pang-ihaw kaya ayan, nakatusok na dun sa kanyang pana at diretso na. Abahog na yun sa aso ay. Ay, hindi, ah, ulamin din syempre. At ito na yung pinakamasarap dyan. Hindi yan masarap kung hindi yan alutuin. Ayan oh. Pang-ihaw o pang-sugba. Mga magagaspang ang balat yung ating aihawin lamang syempre. At syempre yung turutot. Palagi nating uh, inaabangan yung turutot mga sir kapag tayo ay mag-iihaw kasi nasa gitna lamang yung tinik niyan. At dahil nalobat yung camera natin dito ay hindi na natin nabidyohan yung pagngalot natin ng ating huli. Shoutout na lang tayo kay John Fishing T V, kay Hunt Missing T V, kay Parts T V Vlog, kay Lil Jeff Padolina ng Santa Cruz Marinduque, kay Spearfishing Night Adventure, kay L U K T Mix Adventure at sa kasama natin palagi na si Jebs T V na malupit sa bagulan, kay Idol Renan Fishing Adventure na napakagaling mamana, at sa local vlogger din natin si Zayron Sota, shout out. Kay Patricio Paramillo, maraming salamat from Pangasinan, kay F S Bong, kay Roy Spearfishing, kay Pinsan Christian Malasaga, ayan yung kasama natin si Pinsan, kay Ken Spearfishing, yan minsan din natin makasama, kay from Carmen Agusan del Norte, shout out po, kay Aljon Jimenez, kay John Gilbert Nardo, shout out din kay Ash Ambs, kay Elmer Marcon ng Cabatuan Iloilo, shout out sa iyong Andon family, kay Roger Haja, kay Dennis De La Cruz ng Naic Cavite at kay Rapi Spearfishing na magaling mamana. Ayan, shout out bro. Kay Edison Ortega, maraming salamat sa inyong panonood. Danilo Adalim, sa kanyang anak na si Chops Prince Adalim at syempre from Santa Rosa, Nueva Ecija, kay John R L Demol, ayan, kay Noy Adventure, kay Larsky Hortelano, at syempre maraming salamat sa panonood kay Kabagtok Lindon Ricamara. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aming channel at abangan nyo pa yung susunod naming mga uploads ng aming pamamana.